Ito yung aming inarkila, 8,500. Diba? So, ngayon bababa tayo. Good morning! Andito kami for today's video. Andito kami ngayon sa Daraitan at birthday ng father ng aking manugang. So, dito kami. Tingnan natin ang ganap dito sa Daraitan ngayon. Tingnan mo, mga langga, oh. Si kasi kanya-kanya, ako dyan natulog sa sahig. Oh, tapos ito overnight dito. So, sa overnight is 8,500 ang binayaran. Ayan ang kubo. So, ayan ang kubo. At tingnan natin na. At saka nandito yung aking mga lakas humilik, oh. <laughs> Ayan, ito yung tent. Ito yung tent ng aking mga sakop. Ito yung tent. Silipin natin. Wala, tulog pa. Ito yung tent naman ng side ng aking manugang. So, ito yung tent nila dyan dyan. Tingnan mo. <laughs> Kanya-kanya pwesto. Oh. Ayan, oh. Ayan sila. Ayan, hubad na hubad pa, oh. Ikutin natin to, ha. Ito. At bubuksan natin ngayon. Dito tayo ngayon, ha. Bubuksan natin ngayon is, ang oras dito ngayon is, ang oras. <laughs> Ay, grabe. Ang sarap ng huni ng ibon. Ang oras is, ano oras na? 6:30 ng umaga. Ayan, mga langga. Ito mga tent nandito. Tingnan mo, oh. Grabe. Grabe ang sarap. At ang grabe tumira. Ang sarap tumira dito, sa totoo lang. Wait lang nga. Bababa tayo. Puro tent ang mga nandito. Ayan, oh. So, bababa pa tayo. Di ba? Walang gaano mga tubig ngayon. <laughs> Kumbaga kasi tag-init. Ang tubig ngayon is maano siya. Ay, doon tayo banda. Ay, grabe talaga. Grabe, ang sarap talagang tumira dito. Good morning. Good morning, good morning. Ayun. So, ayan, oh. Ayan ang ganito ang ingay ng tubig dito. So, tingnan niyo yung mga bato. Ito mga bato na ito is talagang ano ito ha, pure, buhay. At tingnan niyo yung mga cottage dito. Alam niyo ba kung magkano ang cottage dito ngayon sa Daraitan? Dahil summer dito is, ito is 1,000. 1,500. Conforme sa <clears throat> Ano, laki ng ano ng Daraitan. Laki pala nito, oh. Dati pumunta ako dito, ang tubig hanggang dito. Ngayon, dahil tag-init. So, ang tubig ay ganyan na lang siya ka ano, kakitid. Diba? Oh, di ba? Oh, di ba? Ayun, oh. So, grabe, oh. Maririnig mo yung ano, tawag ito, galasgas ng tubig dito sa Daraitan River. Grabe, ganda, oh. Puro solar ang ginagamit dito. Ayun, sandali lang. Picture tayo dito. Ay. Ayan, dito ngayon maliligo yung mga ano, sakop ko. Oh, malamig. Ay, tama lang ang ano. Oh, di ba? So, maraming mga cottage dito na malaki. Yung cottage, ayun yung cottage namin. Wow! Ayun, oh. Ayun. Grabe, oh. Ganda. Sobrang ganda. Sobrang ganda. <laughs> Andito ako. Ang aga-aga. Wala pang simoy. Ang ano ngayon, medyo umaambon dito ngayon. Kaya masarap maligo ngayon dito. Oh, ayan, oh. Mamaya dyan ang mga apo ko. Malamang maliligo. Ikutin natin, ha. Dati ng daanan, oh. Wait lang. Nilagyan talaga nila ng tulay. Naglagay sila talaga ng tulay para daanan ng mga sasakyan. Daanan ng mga single na motor. <coughs> Oh, diba? Para makatawid doon sa ibang cottage. Ayun, mga cottage pang iba, oh. Sarap talaga tumira dito. Yung mamuhay ka dito. Tapos almusal mo, puro lang saging, kamuting kahoy. Oh, ganda, oh. Kaya si nanay, oh, mag-iigib. Ay, nagtitinda ng isda. Ayun si nanay. Di ba? Di ba? Ang ganda at maririnig mo yung huni ng ibon. Kasi magang-maga nga naman at hindi mo maririnig ang sigawan. Napakatahimik. Sobrang tahimik. <clears throat> Sobrang tahimik dito sa Daraitan. Di ba na, alam niyo ba, nabalitaan, di ba, ang daming namatay dito. Dahil nga, syempre sa kalasingan ay naligo na lasing. So doon banda yun, oh, sa malalim. May malalim, may part kasi dito malalim. Kaya nga Dito, kontento ka na dito. Itong tubig na ito, grabe. Tabi-tabi. Good morning sa inyo. Buhay na tubig. Buhay na buhay na tubig yan, oh. Ayan si nanay, naghuhugas ng ano, ng pinggan.